Sir ano? Sir ano?
Uy! Uy! Sus, Ginoo! Uy, doktor! Naunsa man ka, doktor? Uy!
Pati mo switch! Pati mo switch! Ay! Switch! Ay! Hindi yung ilaw! Hindi yung ilaw! Yung plug nito!
Hindi ba gusto niyo kami lumaki? Huwag na kayo magreklamo. Right, honey? Right, honey.
Bakit?
Sir, wala ho.
O sige, abante na. Huh?
Ay, magandang umaga ho, Doña Luningning.
Magandang umaga naman, Ana. Ay, darling, ikaw ba yun?
Hindi.
Maganda ka, maganda ka, maganda ka! Naku, tingnan mo nga talaga itong si Picoy. Talagang pinaganda ang araw ko. Ana, doblehin ang rasyon ni Picoy, ha? Huwag pababayaan, huwag gugutumin.
Opo.
Darling, halika na, darling. Mag-breakfast na tayo.
Good morning ho.
Oh, good morning.
Oh, darling, ano gusto mong kainin? Hayan, oh, bacon and egg, hot cake.
Hash brown.
Huwag ka makialam. Ako magsisilbi sa asawa ko, no?
Sorry po.
Oh, darling, ano gusto mo? Prutas?
Hindi na, hindi na. Mag-jujus na lang ako.
Naku, mag-jujus ang darling ko.
Ako na ang bahala rito. 26 years na tayong kasal. Hanggang ngayon binibaby mo pa ako.
Eh, kasi darling, wala naman tayong anak eh. Kaya ikaw na lang ang baby ko, di ba? O, teka, kumusta nga pala yung lakad mo kagabi?
Bueno, nag-disco ko at saka uminom.
Yan ang gusto ko, yung bang ikaw ay beer lang. Huwag kang gagaya sa ibang lalaki dyan na may number 2, may number 3, may number 4. Ayoko niyan, Ernesto.
Abay, hindi ko magagawa sa iyo yun. Napakabait mo sa akin eh.
Huh? Nakapagtataka nga ako eh.
Ano ibig mo sabihin?
Ibig sabihin, ang swerte-swerte niyo ho, ang bait-bait na ni Don Ernesto, ang gwapo-gwapo pa.
Kukuha ba naman ako ng asawang hindi gwapo at hindi mabait? Oh, darling, bakit naman ang asim ng mukha mo? May problema ka? Wala kang pera sa bangko? Di-depositohan kita ng 5 milyon.
Hindi na. Tama na yung 2 milyon.
O, teka muna, yung Mercedes mo. Baka naman nagsasawa ka na ibibili kita ng Rolls Royce.
Hindi na. Okay na yung Mercedes.
Yate, para naman alam mo na maiba yung pinupuntahan mo. Mainit ngayon ang panahon.
Huwag na. Nahihilo ako.
Gusto mo mag-round the world tayo? Saan mo gusto pumunta?
Sa Iraq.
Bakit naman sa Iraq, darling?
Para matapos ng lahat ito.
Hi!
Hi, Kit!
Serelo! Serelo!
Uy! Uy! Sus, Ginoo! Uy, doktor! Naunsa man ka, doktor? Uy, doktor! Sige, doktor! Sorry, doktor, ha? Bangon! Hindi ko ginasadya. Masakit ba, doktor?
Ano masakit? Namamatay na ako dito eh.
Naku! Santissima! Ano nangyari sa'yo, doktor?
Kita mo na nga eh.
Halika doon! Tatawag tayo, doktor!
Doktor, mahal ang doktor ngayon.
Ay, di doktora! Halika doon! Naku.
Ay, ay, ay. Hoy!
Oh!
Ano ba kayo? Tawagin niyo na si Doña Luningning.
Oo, Doktor.
Opo.
Sige, bilis.
Opo, doktor.
Oo, Umpong.
Sir.
Iwan mo na yan dito. Doon ka muna sa kotse.
Yes, sir.
Pati mo switch! Pati mo switch! Switch! Hindi yung ilaw! Hindi yung ilaw! Yung plug nito! Hugutin mo yung plug!
Dok, ano nangyari sa inyo?
Ito na yata ang pinakamalas na araw na dumating sa buhay ko.
Abadak, ay, para kayong nasagasaan ng tangke sa Middle East, ah.
Ganun talaga ang minamalas. All the way.
Kayo, iligpit ang mga kalat dito.
Yes, sir.
Ayusin nyo nga ito.
Yes, sir.
Hoy! Akin to!
Sige, iligpit nyo na yan.
Naku, ikaw talaga.
Ano ba sadya nyo rito?
Good news ba o bad news ang pinunta niyo, doktor?
Eh, buti pa umupo ho muna kayo. Ipapaliwanag ko ho sa inyo. Ito ho, yung x-ray ng ovary nyo. Ito hong kaliwang ovary nyo, eh, butas.
Butas nga.
<laughs> Ito rin ho, yung kanan yung ovary, eh, <laughs> Napansin nyo rin, ano?
Butas din.
<laughs> Ito kasing ovary, para siyang Yun na nga. Kung butas, hindi na kayo magkakaanak.
Bakit, Doc? Sa ba lumalabas ang bata?
<laughs> Sa kapitbahay noon.
Hindi ho ba pwedeng ipavulcanize natin ang...
Oo.
Titiisin ko na ho, magkaanak lang ako.
Hindi ho pwede.
Parekap kaya natin.
Eh, kayo naman, hindi ho pwede yan.
Ibig mo sabihin, Dok, wala na ako talagang pag-asang muling magkaanak? Paano ngayon to?
Huminahon ka, Luningning. Talagang ganyan ang buhay. Mabuti pa, hanapin natin yung nawawala nating anak.
Paano mo naman siya makikilala eh? 5 taon lang siya noong nawala at 20 taon na siyang wala sa atin.
Mrs. Doña Luningning, meron ba kayong litrato ng anak niyo bago siya nawala?
Meron ho, Dok.
<laughs> No problem. May tatrace natin ngayon kung anong naging tsura niya. Huh?
Ang hirap na natin kumita ng pera, nabubulilyaso pa tayo.
Sabi ko sa'yo magtrabaho ka ng Saudi.
Anong Saudi? Nagkaka na nga doon eh. Saudi pa. Kayo ang dapat na dalawa doon sa Kuwait eh. Ang kukulit nyo eh.
Hindi na nga kami umubre. Reject na nga rin kami. Eh, pang multinational lang kami. Ngayon, kung ayaw mo sa Saudi, sa Iraq. Yun.
Hoy, tigilan niyo akong dalawa. Nagugutom na ako. Naitay!
Wala sila dyan.
Nasaan sila?
Nandun, sa puso yan.
Ayun. Na naman yung pagkain natin. Elvin, tawagin mo si Naitay. Andoy, halika. Hanap tayong pagkain.
Bilisan mo.
Humanap ka ng pagkain.
Humanap ka ng pagkain? Ito, jackpot. Pamili ka. Chicken, pork, o fish.
Fish?
Fish? Yan.
Eh, pambihira ka eh. Eh, kahapon pa ito eh. Ako pa nga naglagay niyan dyan eh. Doon ka na lang.
Kung ayaw mo, di wag. Ito oh!
Hoy! Huwag mong pakialamin yung pagkain ng daga.
Eh, wala na eh.
Bagay, laman tiyan din to. Lasang pis nga. Pero panis.
Ah! Nay-tay! Woo! Yay! Tawag na tayo.
Yan. Ay, dali.
Oh, Elvin, bakit maaga ka?
Bulilyaso.
Eh, ang kuya mo, tsaka si Andoy.
Doon, sa loob.
O, tara sa loob.
Nay?
Kawawa naman ang anak ko.
Oh, Elvin, yung hagdanan, lagay mo dito sa mesa.
Ikaw kasi, laki-laki mo na. O, dahan-dahan lang.
Nako, kawawa naman ang anak ko. Mukhang pagod na pagod ka. Oh, di ka pawis mo. Yan. Punasan na. Teka, anak.
Pambihira naman kayo, Nay. Yan ang hirap sa inyo eh. Si Kuya na lang iniintindi nyo.
Ayan,
Naku, nagtatampo na naman si Elvin ko. Oh. Hayaan mo, pupunasan din kita. Ha? Oh, sandali, anak. Sandali. Akin na.
Dito, dito.
Ah. Eto, anak.
Oo! Pambihira naman kayo, eh, Nay.
Bakit?
Eh, pupunasan nyo nga ako eh. Galing naman sa kilikili ni Kuya. Eh, alam nyo na may kilikili niya parang bulkang sumabog. Puro laban na yan.
Iangat ko, tanggalin mo kamay mo. Sige, tanggalin mo. Aray! Ah! Aray! Aray ko! Aray na ko! Aray, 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 aray.
Tsak, magugustuhan niyo ito.
Chicken!
Chicken?
Chicken!
Tama-tama! Mapapalaban tayo mamaya sa sayawan. <laughs>
Sa akin, isang buo.
Ako, isang buo din.
Hop! Siyempre, panganay, dalawa sa akin. <laughs>
Pambihira, lugi kami.
Pambihira. Lagi ka lang lamang eh.
Bakit ay malaki ko? Ano magagawa nyo?
Tama na, tama na. Huwag na kayong magreklamo. Bawat isa sa inyo, tigalawang fried chicken.
O ano pa hinihintay natin? Hop! Yeah! Nay, nasan yung chicken?
Fried chicken din yan ah.
Huh?
Sige na. Ano ba? Kumuha na kayo. Kumain na kayo.
Paano kami mabubusog dyan?
Ay, huwag na kayo magreklamo. Grasya yan ng Diyos. Sige, hala, kain, kain. Kumain kayo. Kain. Mm. Mm.
Nay, paano kayo? Kawawa naman kayo. Itigisa na lang tayo.
Ay, huwag na anak. Meron na kami.
Etong para sa amin.
Yan ang chicken! Yan ang chicken!
Tay?
Yan.
Tay, Nay, hindi kaya maimpacho kayo?
Anong may pacho? Hindi ba gusto nyo kami lumaki? Huwag na kayo magreklamo. Right, honey?
Right, honey. I love you.
I love you too.
Sa pamamagitan ng picture ng anak nyo na binigay nyo sa amin, makikita natin kung anong magiging tsura niya after 5 years, 10 years, 20 years. Sandy, pakita mo yung larawan ng bata.
Naku, ang anak ko! Dok, yan ang anak ko!
<laughs> Mrs., yun na nga ang picture na binigay niyo sa amin.
Yan ba yun?
Yun na nga. Ngayon, tingnan natin ang tsura niya after 5 years.
Sige, Dok.
Sandy?
Naku, ang anak ko! May 10 taong hindi ko man lang naalagaan. Ano na kaya ang itsura niya ngayon?
Tingnan natin. Sandy, pakita mo yung itsura niya ngayon. Ayan na. Abangan niyo.
Uy, unggoy.
Dok, ikaw yata yan eh. Doktor eh.
Hmm? Eh! Sandy! Mali yata yan! Erase! Erase!
Naku, ang anak ko. Binatang binata na.
Yan na ho ang itsura ng anak niyo ngayon.
Uy, 1 million pesos reward for any information regarding the whereabouts of this man.
Ito, 1 milyon, pare! 1 milyon!
Pag may nakakita niya, may reward, oh. Siguradong kikita tayo pag nahuli to. Uy! Ang laking pera nito, oh! 1 milyon!
1 milyon?
Oo! Ay, tingnan nyo!
Oo nga!
Ay, saan? Ang laking pera niyan, pare!
Oo nga, pare!
Hanapin natin! Hanapin natin!
Tara, baka makita natin yan! Oo!
Hanapin natin!
Hanapin natin!
Halika! Tara! Bilisan nyo! Dali! Yan! Ah! Tiger Look! Nandyan lang sa tabi-tabi yun!
Ang laki reward money nito, pare.
Yan. Mama, palibos nga po. Nagugutom na po kami mga pulubi.
Wala pa akong gano'ng kita eh.
Oh, ito.
Mami, ano?
Kahit na po isang stick na banana cue tsaka isang basong palamig.
Ano? Bulag kayo eh, alam niyo tinitinda ko.
Naaamoy ko eh.
Eh, mami, ano ako bumalik? Ay, laman, laman!
Kyokyo! Ball, ball!
Dyaryo, dyaryo! Oh, ito!
Di ba? Ito yung 1 milyon?
Eh?
O nga, no?
Ha? Oo nga! Yan. Si 1 milyon!
Ano?
Tara! Tara! Please!
Ay, laman, laman!
Kyokyo! Ball, ball!
Siya yun!